Na araw, mga ka-learning, napagplanuhan nga po namin na umuwi sa aming probinsya sa Atulayan, Quezon. Di naging hadlang ang masamang panahon sa aming paglalakbay. Maganda na din ang kalsada papunta sa Linang na noon ay wala pa, tanging de motor na bangka ang aming sasakyan pauwi sa Linang. Sulit ang mahabang biyahe kung ganito naman talaga kaganda ang iyong makikita. Kami nga po ay umahon sa bundok para bisitahin kung ano ang update sa farm ng aming ina. At sa mahabang paglalakbay, hindi maiwasan ang mapagod at makatulog. Na kahit ang alagang kalabaw ng kuya ay nahiya dahil malakas pa sa unga ang hilik ng ate ko. Wala nga nagawa ang kalabaw, kundi ang mag-walk out na lamang ito. Pagkagising, ay nakaramdam ng gutom kaya naman namitas sa tanim sa bakuran. Salamat po sa mag-asawa po ni Kuya Jojo sa pinsan namin sa pagtatanim ng mga gulay dito sa bakuran. Mukhang enjoy na enjoy ang dalawa sa pamamitas nang hindi naman nila tinanim. O di ba? Nakalibre ng tanghalian. Ang ganda po talaga dito, aba, at may native chicken pa. Tumabi-tabi kayo at baka makita kayo ng dalawang hustler na to. Baka mamaya matinola kayo. Kawawa naman ang may-ari nito. Walang itinira sa kanila ang dalawang ito. Ang ganda pa ng ngiti ng isa, oh. Siyempre, nadihanda naman ng aming chef kaya agad namang niluto ang naputing mga gulay. Salamat nga po pala kay kuya na nagbigay sa amin ng langka. Ito po talaga yung maganda dito sa probinsya. Pwede ka bang hingi ng gulay sa kapitbahay. Then sila rin mismo, nagbibigay din sila ng mga harvest nila ng mga gulay. And shout out to kuya sa nagbigay ng langka. Sobrang tamis, sobrang malutong siya. And talagang feel na feel mo yung pagka-freshness niya kasi bagong pitas lang. At kung wala pa kayo ma-harvest, bagong tanim, or wala pa kayo makatay dahil maliliit pa yung mga hayop nyo, pwedeng-pwede kayo mamingwit dito sa fish pond. Yun ay kung may laman nga lang. So, yun ang kagandahan ng buhay probinsya. Hindi kailangan ng maraming pera para mabuhay ng simple. Salamat po sa Diyos sa panonood. Bye!
Thank you for watching. Please like and subscribe and click the bell button to notify about my videos. Remember, it's fun to learn new things every day. Bye!